Pasasalamat at pagkilala ang hatid ng A T I Ilocos Region sa lahat ng mga stakeholders at mga ahensya na naging kabahagi nito para sa taong twenty twenty-three at isa ang ginawaran nito ng pagkilalang S M N I News North Luzon at D Z R D Sonshine Radio. Malaki ang naging papel ng mga stakeholders at mga ahensya sa mga programa na isakatuparan ng Agricultural Training Institute o A T I sa Ilocos Region ayon kay Director Rogelio Evangelista. Kaya naman sa ikatatlumput pitong taong pagkatatag ng A T I Ilocos Region, kinilala nito ang mga institusyon na may malaking ambag para maabot ang katuparan ng kanilang mga programa.
Binigyan natin ng uh, bali uh, pasasalamat, recognition yung mga naging partners natin for twenty twenty-three. Ano? Yung mga nagbigay din ng support kung ano yung mga nagawa ng A T I. Ito yung mga agencies na talagang uh, uh, lahat naman nagbigay, kaya lang mas uh, malaki yung naging ambag na nagbigay, naibigay ng ating mga partners na ito for this, uh, for the year twenty twenty-three.
Isinagawa ang selebrasyon nitong Pebrero siyete sa D A A T I R T C one sa Tibag East, Santa Barbara, Pangasinan. Masaya namang ibinahagi ni Maricel Dulay Dacapias ng A T I Region one Information Services ang mga awards na natamo ng A T I Region one sa nakarang I S Achievers Award. Kabilang sa award ito ang Best in Local Media Engagement, Best in Innovative R C E P, and Most Number of Page View.
Sa lahat po ng local media, nako, kayo po ang naging daan upang uh, napagtagumpayan po namin ang award na ito. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Si Efren Joseph Balderas, agricultural trainee, ay nagpasalamat sa A T I sa pagkakataon makapagsanay sa pagsasaka gamit ang makabagong teknolohiya. Ibinahagi naman nito ang dahilan kung bakit pinasok nito ang karera ng pagsasaka.
Naging interested po ako sa agriculture kasi nung, nung time ng pandemic talagang nakita ko yung impact ng food um, security sa ating bansa and nakita ko na kailangan talaga ng mga producers, and talagang nung time na yun din, um, ang encouragement ay yung mga young farmers at uh, kailangan yung mga papalit dun sa mga um, senior citizens na, na farmers natin sa bansa.
Isa sa mga nabigyan ng award si Lea Santiago, Pangulo ng One Sikat, na isinusulong ang farm technology para sa mga batang magsasaka.
Alam niyo naman, no, twenty-first century, uh, kailangan talaga ang mga farmers na tulad ko, uh, mga bata at medyo not so young, eh kailangan eh uh, may, may alam sa technology. So alam mo, uso SOCMED, ganyan. So with this uh, program, uh, asahan po natin na lalo nating uh, mabibigyan ng karampatang training ang mga farmers na medyo takot no, na gumamit ng technology.
To S M N I T V North Luzon in grateful acknowledgement of the network's dedication.
Samantala, isa ang S M N I News T V North Luzon ang nabigyan ng pagkilala bilang kapartner ng A T I Region one sa advokasya ng mga programang pang-agrikultura at pangisdaan, mga proyekto at aktibidad sa rehiyon. Nakuha rin ng D Z R D Sonshine Radio Dagupan ang Sikap Award bilang Media Partner Implementer for the year twenty twenty-three. Isa sa mga advokasya ng A T I Region one na magkaroon ng learning sites para sa agrikultura ang bawat munisipalidad na mapapangasiwaan ng mga farmer partners nito na siyang magbabahagi ng kanilang natutuhan sa mga aspiring farmers. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, S M N I News, North Luzon.